So, day 3 ng ating mga piglet ngayon mga kapigmate. Yan. So, mga tulog. So, nakakalat na naman sila. Yan. Sa feeds nila ay tumitikim-tikim na sila mga kapigmate. Yan. Yung isa parang gustong sumiksik dun sa malalaki ah. Yan. So, day 3 nila ngayon mga kapigmate. Mag-i-inject tayo ng iron sa kanila tapos magpuputol ng buntot. So sa ngipin, naputulan na natin sila ng ngipin nung day 1 nila. Kaya tayo nagputol ng ngipin sa kanila nung day 1 mga kapigmate ay nasasaktan yung inahin nila. Sa ano, nakakagat yung dede. Ang iniiwasan ko mga kapigmate, magkasugat yung dede ng inahin tapos magkasugat-sugat yung mga mukha ng piglet kasi magkakagatan at magkakagatan sila na magiging dahilan ng pagkasugat ng mukha nila o yung nguso nila mga pigmate pag hindi ano, pag nagpatuloy yung. Kaya ang ginawa ko mga pigmate para magawa natin ng paraan yung pagkakagatan nila at pag-agawan ng dede mga kapigmate ay pinutol ko kaagad yung ngipin. So sa ngayon, yung inahin, okay na okay yung inahin, hindi na siya nasasaktan kahit nag-aagawan pa yung mga piglet kasi hindi na siya nakakagat. Ang mahirap kasi mga kapigmate ay pag yung nipple ng inahin natin ay masugat at magka-diferensya, pwedeng ma-infection at pwedeng mamaga at pwedeng mamatay yung nipple ng inahin. Yung pong iniwasan ko, kaya day 1 pa lang nung napansin ko na gano'n ang behavior ng mga piglet natin, pinutulan ko kagad sila ng ngipin. So ngayon, day 3 nila, mag-i-inject lang ako ng iron tapos putol ng buntot. So yun lang mga kapigmate. Saka meron tayo ditong isang piglet na hindi natin naputulan ng ngipin kasi yun ang last na lumabas. So hindi ko na naputulan. So ito yun. Yan yung pinakamalaking yan. Yan yung hindi ko pa napuputulan ng ngipin. So set up muna tayo mga kapigmate. So ngayon gagawin natin, isa-isa natin silang uhulihin mga kapigmate. Dahil hindi naman sila malilikot pa ngayon, so wala pa silang phobia. Madali lang natin hindi ka ng iron yan. Ang natin dyan mga kapigmate, tail cutter, tapos Combinex. So yung Combinex natin, hindi dapat mawawala mga kapigmate ha. Tapos iron. So dito na tayo sa loob ng kulungan ng inahin mag-i-inject ng iron. Tapos tail cutter. Ah, dyan na pala, malapit lang sila kaya hindi na tayo magpapakalayo. So ito, check natin ito kung may ngipin. Oh. Ito nga yun yung may isa pang may ngipin.
Nawala. So, ayun. Tapos na, linis na lang ng gamit.
So, yan. Okay na mga kapigmate. So sandali lang natin naputulan sila ng buntot saka inject ng iron. So isa lang naman ang hinabol natin na putulan ng ngipin, yung hindi ko naputulan na isang piraso. Yan. So, okay na sila. <coughs> Mamaya dede na lang sila sa mama nila. So 9 heads po ito mga kapigmate. So sa inahin mga kapigmate, so after manganak hindi na po ako nag-inject sa kanya ng vitamin. So ang ini-inject ko lang sa inahin after manganak mga kapigmate ay oxytocin tapos antibiotic. So meron na naman dyan magsasabi na maling-mali daw yung ginagawa ko. So sa pag-aalaga naman mga pigmate ng baboy ay depende po yan sa diskarte nyo, depende po yan sa kaalaman nyo. Tapos sa akin naman po mga kapigmate, nakabase lagi ako sa resulta. Check ko kung yung inahin natin kahit walang vitamins, okay naman. Okay naman mga kapigmate. So itong isang to. So hindi po tayo dyan nag-inject ng vitamins sa inahin natin. Dito wala rin po tayong inject ng vitamins. Tapos ito, date niya, nakailang beses ng paligo itong inahin natin. Kung mapapansin niyo yung kulungan nila. So lagi pong malinis yan. Kasi ang akin po mga kapigmate, day 1 pa lang, pinipilit ko na maging malinis yung inahin natin para yung mga piglet natin ay walang bakteryang madedede sa inahin. Tapos lagi nyo rin pong alagahan yung dede ng inahin mga pigmate. Dapat po laging malinis po yan. Ayan. So yun lang mga pigmate. Good morning, good morning.